At kagaya ng palagi kong nakikita kina Itay at Tito Melesio, inuman sa tuwing sasapit ang takip silim ang palagi nilang ginagawa kasama at kaharap nila ang kanilang dalawang pinsan. Pinag-uusapan nila at pinagpaplanuhang maigi ang paparating na bakbakan ng bolik ni Mang Salvador at ng nasabing malatuba nila Tito Titing. Narinig ko pang binanggit ni Tito Melesio sa kanilang inuman na siya ang magtatari sa kanilang panabong na isang malatuba gamit ang tari ng magtataring si Mang Esteban. Pagsapit ng itinakdang araw at pagkatapos na makapagpaalam nila Tito Melesio kasama sila Tito Orlan, si Itay at ang dalawa nilang pinsan kina Lolo Octavo at Lola Benita ay kaagad-agad na nga silang pumuntang dalampasigan kung saan doon naghihintay ang medyo may kalakihang bangkang dimotor na pag-aari nila Tito Titing at Tito Hernan. Subalit nang akma na sana nilang itatampisaw ang kanilang mga paa sa tubig dagat nang biglang may tumawag sa kanila. At nang kanila itong nilingon ay nakita nilang tumatakbong hinihingal papalapit sa kanila sina Tito Arnold at kasama niya ang apat pa sa kanilang mga pinsan. Sasama kami mga pinsan dahil gusto rin naming pumusta. Hingal na pagkakasabi ni Tito Arnold sa kanila. Malaki ang aming pag-asang mananalo tayo. At higit sa lahat, mababawi natin ang mga lupaing nawala sa inyo at mailabas ng kulungan sina Tiyo. Sambit naman ng kanilang pinsang nagngangalang si Tito Abner. Dahil doon ay naging larawan silang lahat ng labis na tuwa at saya dahil sa sampu na ang bilang nilang paparoon sa lugar kung saan magaganap ang salpukan. Pagkatapos nilang sumakay ng bangka at makikita na itong lumulutang na sa medyo may kalalimang karagatan ay inumpisahan na agad na hinila ni Tito Hernan ang nakapulupot na lubid sa hilahan ng makina hanggang sa ito'y gumaralgal at paunti-unti nang tumatakbo palayo sa kanilang baryo.
Inabot sila ng halos limang oras bago nila tuluyang narating ang bayan ng kanilang pinsan. Pagtigil ng kanilang sinasakyang bangkang dimotor sa tabing dagat ay magkakasunod-sunod na silang bumaba ng bangka pagkatapos nilang inihagis ang angkla sa likurang bahagi ng bangka at ang taling nasa unahan ng bangka ay kanilang itinali sa mismong tapat ng bangka sa malaking punong niyog. Pagkaapak nila sa tuyong dalampasigan ay sinalubong sila ng dalawang nakakabatang pinsan nila Tito Hernan at sinabing sila na ang bahala sa kanilang bangka at magpatuloy na sila papuntang tahanan nila Tito Hernan at Tito Titing. Pagkarating doon, nagkaroon ng kamustahan sa bawat isa sa lahat ng aming mga kamag-anakan. Subalit, hinding-hindi talaga kayang itago at ilihim at ilihim ang matinding alalahanin sa kanilang mga hitsura ng mismong oras at araw na yon. Matapos nila Titong makapagpahinga at kumain ay dinala sila nila Tito Titing at Tito Hernan sa isang loteng napapaikutan ng bakod kung saan merong pailang-ilang mga nakataling mga manok na panabong. Pinsang Mili, ito na lamang ang mga panabong nila Itay at ni Tiyo. Halos maubos na dahil sa sunod-sunod na natalo ang iba sa aming mga manok na panabong at ang iba ay kanilang ibinibinta. Ang wika ni Tito Hernan sa kanila. Nasaan yung malatubang sinasabi nyo? Ilabas nyo at ipakita nyo sa akin at gusto ko munang makilatis. Pagkatapos na sabihin yun, pagkatapos na sabihin yon ni Tito Melesio sa kanila eh, dinala sila ng dalawa sa isang kulungang gawa sa kawayan at kanilang binuksan ang panara ng nasabing kulungang gawa sa kawayan at paunti-unti nilang inilabas ang isang malatubang panabong. Mabilis itong iniabot ni Tito Hernan kay Tito Melesio. Hinawakan niya ito ng maayos at sinuri niya ang dalawang paa ng nasabing malatuba. Hinimas-himas ang balahibo at kanyang tinantya ang bigat sabay buga ng makapal na usok ng tabakong nasa kanyang bibig at nagsabing, Hmm, bata pa ang malatubang ito. Wala pa itong naging karanasan sa sabong, di ba? Ang wika ni Tito Melesio sa kanilang dalawa na siya namang dagli ang pagsagot ng mga ito ng pagsang-ayon sa kanya. Mga pinsan, bakit ang katulad nito ang inyong naisipang itapat sa sinasabi niyong bulik ni Mang Salvador? Bakit hindi ang isang yon?
Wika pang muli ni Tito Melesio sa kanilang dalawa sabay turo sa isang panuksukang may tali at kondisyon na kondisyon. Kung titingnan, may tamang taas at tindig na hindi papadaig sa bakbakan. Yan nga rin ang sabi ko Pinsang Mili kay Pinsang Hernan, pero ang gusto niyang itapat sa bulik ay ang malatuba. Ang wika naman ni Tito Titing. Alam niyo mga pinsan, sa tingin ko, mukhang mas mainam nga nga yang panuksukan ng ating ipanlaban kina Mang Salvador para kasing atat na atat na itong makipagbakbakan. Singit naman ni Tito Arnold. Tama si Pinsang Arnold. Mga pinsan, ang panuksukang ito ay siyang nakatakdang lumaban ngayon at ating itatapat sa bulik ni Mang Salvador. Sabi pang muli ni Tito Melesio habang kasalukuyan na itong makikitang hawak na ng kanyang kamay ang nasabing panuksukang panabong. Dahil doon ay nagpasya na ang dalawang magpinsan na ang naturang panuksukan o sinibalang ang itatapat sa bulik ni Mang Salvador. Mabilis itong inilagay ni Tito Hernan sa bayong upang dalhin na sa sabungan. Nang biglang may isang mamang nagsalita sa labas, sa labas ng kanilang nakasaradong bakuran. Hernan! Titeng! May dapat kayong malaman. Ah, kayo po pala, Mang Oscar. Bakit po ba? Ano po ang dapat naming malaman? Tanong ni Tito Hernan sa mamang nagngangalang si Mang Oscar. Balita ko kasi, Hernan Titing at Iho, Melesio, narito ka pala. Narito pala kayo. Balita ko, kasama ni Salvador ngayon ang kanyang pinsang babaeng magsasabong na si Madam Aurora at ang kapatid ni Madam Aurora na isang tanyag na magtatari at kinatatakutan ng mga magsasabong. Si, sino nga ba ito? Tama! Si Tonyong magtatari. Nako, siya ata ang magtatari sa bulik ni Salvador. Kinakabahang pagkakabigkas ng mamang si Mang Oscar ang isa sa kanilang kabaryong, isa ring magsasabong. Ng puntong yon ay nagkatitigan sa isa't isa ang dalawang magpinsang sina Tito Hernan at Tito Titing na parang nakaramdam sila ng takot sa balitang hatid ni Mang Oscar. At pagkatapos ay kanilang ibinaling ang kanilang paningin sa kalmadong naninigaриlyong si Tito Melesio na parang hindi man lamang ito nasindak sa mga binanggit na yon ni Mang Oscar sa kanila. Panatag lamang ito habang hinihimas ang naturang panuksukan. Pi, Pinsang Mili, anong masasabi mo sa mga ibinalita ni Mang Oscar? Ang nauutal na tanong sa kanya ni Tito Hernan. Tuloy ang laban.
Tuloy ang laban ng inyong panuksukan. At kagaya ng sinabi ko kanina, ang panuksukang ito ang siyang nakatadhana sa araw na ito. Wala itong pakialam kung sinong magtatari man ang tunyong yon o kahit alinmang manok nila ang itapat sa panabong na ito, basta ako ang magtatari at magbibitaw sa gitna ng sabungan. Higit sa lahat mga pinsan, Mang Oscar, ang panuksukang ito ang magiging daan upang makalabas sila Tiyo sa kulungan. Mahinahon ngunit may diing pagkakasabi ni Tito Melesio sa kanila. Samantalang tahimik lang noon sina Itay at iba pang mga kasamang pinsan ni Tito Melesio dahil malakas ang kanilang kutob na merong ideyang naisip si Tito Melesio. Hanggang sa, kung sa bagay, may punto ka rin iyo, Melesio. Swertihan lang talaga ang sabong. Hala sige, mauna na ako sa inyo. Marami ng tao ngayon sa sabungan. Mag-iingat kayo. Pagkatapos niyang sabihin yon, unang mamang si Mang Oscar ay nag-umpisa na itong maglakad habang hila-hila ang tali ng kanyang kalabaw. At wala na nga silang sinayang pang pagkakataon, inilagay na ni Tito Hernan ang panuksukan sa kanilang dalang bayong at pagkatapos, dala ang kani-kanilang mga bayaga, determinasyon, perang pamusta at malaking tiwala sa mutya ni Tito Melesio ay magkakasabay-sabay silang naglakad papuntang sabungan habang bitbit ni Tito Hernan ang bayong kung saan nakapaloob doon ang kanilang panabong na isang panuksukan. At kagaya ng inaasahan, hindi pa man sila tuluyang nakalalapit sa lugar ng sabungan ay rinig na rinig na nila ang mga sigawan at bulong-bulungan sa direksyon ng sabungan. Mga taong nagsisiksikan sa medyo moderno ng sabungan sa kanilang baryo noon dahil sa meron na itong mataas na bubong nagawa sa sinaunang makapal na yero. Medyo may kalawakan ito at nakapaikot ang mga upuang pabilog na gawa naman sa tinistis na dekalidad at mamahaling kahoy. Noong panahong yon, Sir Jess, ang sabungang yon sa lugar nila Tito Hernan ang kauna-unahang sabungang medyo moderno ang pagkakayari. Sa entrada pa lang ng pintuan ng sabungan ay meron silang nakitang grupo ng mga taong papasok na sa entrada ng nasabing sabungan. Isang mamang punggok At wala nang halos leeg at nagmistulang bulang ipinatong sa malaking bato ang kanyang ulo kung ito'y titingnan. Bundat na bundat ang tiyan, nakasuot ng mamahaling kasuotan, may salamin sa mata, higit sa lahat, tadtad ng kumikislap na ginto ang buong daliri, maging ang kanyang kadenang kwintas at nakaangklang gintong pendant. Ganoon din ang kapansin-pansin nitong relong ginto ang kanilang nakitang mamang papasok na sa loob ng sabungan. At meron siyang limang kasamang limang kalalakihang bato-bato ang katawan. At katulad na katulad sa katawan ni Tito Melesio, mga pangbakbakang katawan. Ang isa sa kanila ay may bitbit na isang bayong na may lamang isang bulik at sila ay sila Mang Salvador. Sa lahat po ng nakinig, nag-antabay at patuloy na sumusuporta sa ating mga upload, ay buong puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Isa lamang po ang hinihiling ko sa Panginoon, at yun po ay nawa po ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan, ligtas sa lahat ng kapahamakan at karamdaman. Salamat po sa inyong lahat. Ama, nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out ang mga taong sumusunod. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Boss Mark Dennis Barbarona. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Edwin Almeida. Boss, shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Aya Flores. Ma'am, maraming maraming salamat po sa pag-share at hindi pag-skip ng ating mga ads. Maraming maraming salamat po, ma'am. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Boss Malvin Esguera. Tol, maraming maraming salamat po sa inyo, tol. Shout out po sa inyo. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Boss Harry Potter. Boss, salamat po. Shout out po sa inyo, boss. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Gaudilin Villaruel. Ma'am, salamat po sa inyo, ma'am. Kay Boss Rafael Arcangel. Boss, maraming salam- maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo. Shout out po kay Boss Jordan Gabiaso. Boss, na ito na. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa palagiang nakikinig sa ating channel na si Ma'am Imelda Pascua.
na nasa Kuwait ngayon. Maraming salamat po ma'am at mag-iingat po kayo ma'am palagi. God bless po sa inyo ma'am. Shout out po kay Boss Brandon Scout. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Yan na po. Binawasan ko na po ang effects para po hindi kayo, para po hindi kayo marindi. Salamat po sa iyo, boss. Maraming maraming salamat po at shout out po kay Ma'am Maria Briones. Ma'am, salamat po sa inyong suporta. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Sir Mintong Liza dyan po sa Iloilo. Sir Mintong, sobrang salamat po sa lahat ng mga kwentong ipinagkatiwala niyo po sa ating channel. Kay Tol Tony Villaruel at sa kanyang family na nasa Mindanao. Tol, maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo, Tol. Kay Sir Jonathan Lachica ng Tanauan, Batangas at sa kanyang misis na si Ma'am Amy Nunez. Sir Joe, salamat po sa suporta at tiwala sa ating channel. Kay Ma'am Rose Gabjan, salamat po ma'am. Shout out po sa inyo. Kay Ma'am April Ann Grace de la Cruz, shout out po ma'am. Salamat po. Kay Ma'am Rosalina Piganaban, ma'am, shout out po sa inyo. Kay Boss Jerry Montañez ng Panabo City, Boss, shout out po sa inyo. Kay Ma'am Pay Diaz na walang sawang nag-aabang ng ating mga upload. Ma'am Pay, salamat po sa inyo. Kay Boss Angelo Crelego, Boss, salamat po at shout out po sa inyo. Kay Boss Alvin Espedido, shout out po sa iyo, boss. Salamat po, boss, sa suporta. Shout out po kay Ma'am Rosie de Mesa. Salamat po, ma'am. Kay Ma'am John Licante, salamat po, ma'am, at shout out po sa inyo. Kay Boss Insyong Lolo, boss, shout out po sa iyo, boss. Kay Ma'am Inday Mitch, ma'am, shout out po sa inyo at salamat po. Maraming maraming salamat po kay Boss Victor Sileno. Boss, salamat po sa inyo at shout out po sa inyo. Salamat po sa lahat ng ating mga silent listeners na walang sawang nakaabang sa ating mga upload, sa lahat ng ating mga bayaning O F W. Maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat. Saang panig ng bansa man po kayo naroroon. At sana po ay palagi kayong mag-iingat sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan. Shout out po sa inyo. At happy birthday po sa inyong lahat. Sa lahat po ng nakikinig ngayon ay inaanyayahan ko rin po kayong pasyalan at mag-subscribe sa mga kasamahan kong mga horror narrator. At narito po ang pangalan ng kanilang mga channel. Ito po ay channel ng aking pinsan at kaibigan na si Tol Jimmery Spicy Horror Channel.
Kay Boss Sid Vicious ng Ang Pagbangon sa Karimlan, kay Kuya Mark Barangco ng T N D Stories, Ilbilingan, Ang Pulang Dragon, Ang Tinig ni Gabriela, kay Ma'am Difred ng Difred Mysteries Files, kay Sir Deo ng Creepy Peanut, kay Boss Malyari ng Ang Pahina ni Iralam, Ang Payaso, Ang Sugo Horror Stories, Oragon Horror Stories, kay Ma'am Norian ng Binibining Imahinasyon. Mga boss, pasyalan po natin at suportahan ang kanilang mga kwentong may kinalaman sa mundo ng misteryo at kababalaghan. Hanggang dito na lamang po ang ating kwento ngayon. Hanggang sa muli po. At sana po ay nagustuhan nyo ang ating kwento. Magandang araw o gabi po sa inyong lahat.